Hello, magandang araw po ulit sa inyong lahat at nandito po ulit tayo para sa isang tutorial. So, kagaya nga ng title ng ating tutorial, paano i-allow ang accessibility restriction, kasi yung mga ibang application ngayon, pagka bubuksan mo sa accessibility ay naka-restrict. So, maraming nagre-request na gawan ito ng tutorial. At kagaya na nga lang ng Jieshuo, sa mga naka-Android 13, hindi na basta-basta ito nabubuksan dahil pinapa-allow na ng accessibility yung permission settings o yung restrict accessibility settings o yung mismong restrict ng application na bubuksan po natin sa accessibility. So hindi na natin siya nabubuksan basta-basta. Kailangan may allow yung kanyang restriction. So paano nga ba ito i-allow, no?
Samsung Music. Samsung Music.
Wait lang.
Accessibility button.
Ito, subukan natin. So nagsimula ito sa Android 13, ano?
Back button. Recents button. Advanced setting. Installed apps. 1 of 3 apps are in use.
Ito may titestingin tayo na buksan.
Installed apps. Navigate install app. Jieshuo plus app tool M off.
So halimbawa ito.
Restricted setting for your security. This setting is unavailable. Harmful apps might ask you to change this setting to get your personal data. This setting can't be changed unless you allow restricted settings and more options for specific apps and settings greater than apps.
Yun, sabi niya,
Restricted setting. For your security, this setting is unavailable. Harmful apps might ask you to change this OK button.
ayan, dahil delikado daw na application ito, hindi daw basta-basta nabubuksan, ano. Kailangan i-allow natin sa app info o dun sa more option, sabi nga dito. So, para ma-allow nyo yun, i-okay nyo lang yan.
Installed apps.
Yan, so okay nyo lang. Then back kayo sa home screen. Balik kayo sa home screen.
Accessible Samsung Music. Face Messenger.
Tapos, ang gawin nyo, punta kayo ng
App screen. App date app tool M.
i-double tap to long press nyo lang yung application na yun, ito.
Audio app tool M.
Yan, i-double tap to long press nyo lang yan.
Long press it 7 quick options for app info button.
Then, punta kayo ng app info.
App info. Navigate app info. More options button.
So, dito sa app info, meron na siyang more option. Saka lang lalabas itong more option na ito kapag pinuntahan nyo sa accessibility, tapos may nakita kayo na restrict settings, i-okay nyo lang yon. Pag okay nyo, dun lang magkakaroon ng app info o ng more option dito sa app info ng application na gusto nyo buksan. So, itap natin.
App more options button.
Allow restricted settings.
So ito na yung makikita natin dito, allow restriction settings. So ang gawin natin, i-copy nyo lang yan, ano? O i-double tap nyo lang yan.
More op text box. Cancel button. Continue but verify your identity. Enter your screen lock to continue.
So dito, kung mayroong password yung cellphone nyo, i-enter nyo lang dito sa edit box na to kasi kailangan may verify yung ano,
Enter your screen lock. Verify your identity.
ayan, verify your identity, sabi niya dito. So ilagay nyo lang dito yung inyong password, ano, kung may password yung phone nyo. So
Enter your screen lock to continue. Enter your current PIN. Text box. Editing.
ilagay natin.
Cancel button. 1 1 1 1 1 1 1 1. Text box. Editing. Cancel button. Continue button.
Continue natin.
Restricted settings allowed for App Tool M.
Yan, so sasabihin niya, restriction setting is allowed to Aptool M. Ito kasi yung in-example ko na buksan, ano.
Home. Home screen. Messenger.
Pero kung na-encounter nyo ito sa Jieshuo, kapareho lang sila. In-example ko lang itong Aptool M. Ayan, so
Accessibility button.
puntahan natin sa accessibility.
Back recent about it install advanced set installed apps 1 of 3 apps are in use.
So tap natin.
Installed apps. Navigate install app Jieshuo plus App Tool M off.
So itap natin tong Aptool M. Tignan natin kung meron pa rin nakalagay na restriction.
App Tool M. Navigate app Tool M.
So dito na tawag ito, malaya na tayong makakapasok sa loob, ano, kasi na-allow na natin yung restriction settings niya.
App Tool M shortcut.
So pwede mo na siyang buksan kung gusto niyo mong buksan yung application na naka-restrict kanina sa accessibility. So ganito lang po ang pag-allow ng accessibility restrict o restriction settings. Ayan, so salamat po sa mga nanonood.
Notify clear notify expand sharp expand errors expand tool stop.